And so guys, mga idol, no? And sa tingin niyo, pwede ba to, no? Eto, street light yan sa barangay. And meron silang live, no? Live, meron silang live. Siyempre wala silang ground. Eto naman yung isa, yan. Service drop yan, yung sa amin doon naka ano, punta ron. Diyan sila kumukuha ng ground diyan, no? Yan sa may service drop sa positive at negative yan. Pero sa amin yan na ano, na service drop. Diyan sila kumukuha ng ground. So sa tingin niyo, pwede ba yan, mga guys? Kasi ito, street light naman to sa barangay. Kumbaga meron silang live at yung negative, doon na lang sa lupa kinukuha nila, karamihan o binabasa ng ano, ng tubig. Pero ito kasi, dito sila kumuha sa negative ng service drop sa aming linya papunta doon sa bahay. Ayan, so ayan, comment lang mga idol, no? Sa tingin nyo, pwede ba yan? Hindi ba yan lalaki yung bill namin pag dyan sila kumukuha ng ground? Ayan. Maraming salamat mga idol, no? Yan, comment lang po kung ano, kung <clears throat> hindi ba yan nakakaapekto dun sa bill o dun sa may kasi tumataas yung bill namin. Kung okay lang ba yan, no? Ayan, so thank you mga guys, no? And paki-comment lang po dun sa baba kung anong pwede ba yan o okay lang ba na kahit doon sila nakadikit sa may ground sa service drop namin, hindi yan nakakaapekto sa bill namin. Ayan. So maraming salamat mga guys, no?